Ito yung vitamina sa ating alagang manok. El Toro. Ito ang naman. Alagang alagang maintenance. Vitamins. Ito po ay 5 months pala ang Pero natin ang matawaan. Napakalang yung manaw. Good body, healthy. <laughs> hindi na lang natin ipapakita sa camera. <laughs> okay, hindi na lang natin. Hindi na lang natin. Short na